Welcome back sa ating YouTube channel. Magandang gabi sa ating mga tropang mga ngalikot. Meron naman tayo dito kalikutin guys, oh. Kolin three H P, yan. Ang error nito E one, E one error. Subukan natin i-repair to guys. May na-check ako rito. Ang nakita kong problema dito yung ating ano, ah, uh, signal niya guys, yung opto. Madalas naman yan. Yan, tingnan, checking ko muna tong optocoupler niya. Tanga. I-check ko lang muna yung opto guys. Mm. Alam niyo naman ito eh. At opto ito guys, oh. Ito. Itong optocoupler na to, oh. Yan. Kita naman siguro, no. Itong dalawa, i-check natin yung dalawa na yan. Yan. Tingnan ko tong opto, bunutin ko muna to. Saan na yan? Ito. Parang itim na, oh. Yan. Minsan kasi pag E one error, minsan itong nagka-problema, oh, yung ceramic niya, oh. Yan ko to ceramic niya, ha. Ah, good naman ang ceramic niya. At itong capacitor niya one point five ito. Ito talaga, oh. Oh, may three hundred twenty-six tayong nare-reading dito. Kung saan galing yan, yan ang alamin ko muna. Kaya nag-error siya ng E one. E one error. Pag di kaya, iwanan na to. Ayan. Tingnan natin to mga kal tropang mga ngalikot. Yan, kalikutin natin to. Natin kung kayanin. Yan.
I-try kung kayanin. Pag E one error kasi communication yan. Kung may signal, kung may power naman, sa signal tayo mag-focus. Yan. Tapos brasin natin yung mga debris kasi delikado yan. Delikado yan guys. Yun. Yun. Bunutin, tanggalin, tanggalin ko muna to guys. Itong isa na to ito. Makunat ka ha. Hmm. Hmm. Yun. Itong kabila. Kunat siya guys eh. Ayaw magpatanggal eh. Hmm. Yun. Hindi naman naputol ang paa. Ito guys. Yung opto niya oh. Tingnan natin to kung shortage siya. Tingnan ko to ha. Ito. Yan. Ito yung may nare-reading akong dito yun oh, may na-reading akong three hundred. Yun, wala na oh. Wala na akong nare-reading guys oh. Ito ibig sabihin shorted to. O, tingnan natin to guys ha. Ito oh. Ito yung opto. Ayun. Ah, shorted ka guys. Kaya nag-iwan error. Yan oh. Shorted yung ating optocoupler. Yun. Ito lang guys oh. Yan, maghanap ako nito ha. Papalitan ko muna to. Palitan ko muna. Bunutin ko muna to na maayos. Ayusin ko lang yung pagbunot. Kasi medyo hindi maganda eh.
Yan oh. Ay. E one error. E one. Yung ano to guys, uh, split type na three H P, Kolin. Yun. Ayusin ko muna ang hinang, ang kanyang, yan. Grabe init ng aking soldering. Yun. Mahirap kasi pag nasubraan sa babad eh. Mabunot yung circuit niya. Yan. Yan guys. Okay, nakabunot na ako. Hanap na tayo ng opto nito. Optocoupler, optocoupler. Hanap tayo guys. Ah, ito, pwede to. Ito oh. Yan, tanggalin ko to. Pareho lang naman to guys. Itong ganitong ano. Aha. Mm. Yun. Yan. Oh, tingnan nyo to isa oh. Testing natin to. Yan. Tingnan nyo maigi to guys. Baka maka-encounter kayo nito. Ayan oh, wala. Wala siya oh. Kita ba?
Yan. O, tingnan nyo to ha. Ito, ito yung input, ay yung ano, output niya. Transistor. Ayan, wala oh. Ito yung in na diode. Yan, meron kabila, wala dapat yan. Ayan, wala oh. Okay. Kabit natin. Sa mga tropa natin guys na nag-ano pa rin, madali nyo lang malaman kung mag-i-error yung alin, saan tayo mag-umpisa, no? Ito, turo natin yan. Ito yung ano nito, marka naman ito, hindi kayo magkamali. Meron naman siyang dot, dot o tuldok. Saan yung may tuldok, doon kayo mag, doon nyo ikabit yung ano, sundan nyo lang. Yan. Ito. Tapos testingin, testingin ko to guys, kung successful ba yung pagpalit ng optocoupler. Ayan. Okay. Ito guys, mga tropa natin. Yan. Testing muna tayo. Testingin muna natin to. Di muna natin lagyan ng sensor. Yan. Ito. Ayan. Saan na isang sensor na yun? Ito ba yun? Hindi naman to. Wala yung isa. Bulog pa yata. Ito, ito. Mayroong sensor yan, oh. Saan na ba yun? Ito. Ito yung puti. Ito. Yun, dito yung isa. Yan. Kabit natin yung signal.
Yun lang isa guys ang ano ko. Tapos saksak muna to ha. Tingnan natin kung mag-i-error siya ng ibang error. Yan. Okay. Meron na tayong supply. Supply. Natin to. Maluwag. Ay wala. Nabunot pala yung ating ano. Ating reactor guys. Nabunot. <clears throat> Ayan guys, oh. Tingnan natin ha. Hmm. Yun. Oh. May power tayo. Simple lang naman guys para malaman natin kung nagko-communicate yung ating indoor at saka outdoor. Ang gawin natin dyan, kung okay na talaga, kung tingnan natin kung okay na yung ating kinabit na parts, na opto, na mag-communicate siya. Magbunot tayo ng sensor guys. Para sa mga ano lang to, baguhan natin ng tropa, no. Pag di nyo alam ang error, magbunot kayo ng sensor sa outdoor. Yan, isa-isahin natin, oh. Ayan. Ayan, nag-i-error na siya, oh. Buhayin natin na. Tingnan natin kung mabuhay siya. Ayan, oh, F one, oh. Ayan, ibig sabihin na-communicate yung ating outdoor at sensor. Ganyan lang guys. Ibalik ko to ha. Oh, yan. Dapat mo, yan, nawala siya, oh. Ganyan lang guys sa ating mga tropa, no, na mga baguhan lang. Yan, yan, gumana na yung compressor, oh. Gumana na yung compressor, okay na to. Okay na siya guys. Gumagana na yung compressor natin. Medyo baliktad lang yung kabit ko ng compressor. Yan, ulitin natin ha. Ay, ipaliwanag natin yan. I-ano natin sa tropa natin kasi minsan may dinadala talagang board dito sa akin. Hindi nila alam yung error. Nangangapa, nag-iiwan, tulad niyan, iwan error. Hindi nila alam kung alin yung may sira, indoor o outdoor. Pag ganyan kasi nag-iiwan error, i-try nyo munang ano, magbunot kayo ng sensor dito para sa mga tropa natin, no. Yan, ito.
Magbunot muna kayo ng sensor guys, sa isa lang. Yan. Pag bunot nyo, ayun, nakita nyo naman nagbi-blink. Error na yan pag nagbi-blink. Ibig sabihin, may problema yan, may binunot kayo rito. Dapat kumunik yan dito sa ating indoor, yung signal. Pag hindi yan nag, nag-display dito ng error na, ibig sabihin, baka pasira yung indoor mo or ito sa mga signal. Focus lang kayo rito guys. Kasi may power naman eh. Focus kayo rito. Itong mga signal na to oh. Yan. Fokusan nyo lang yan. Yung opto, resistor, ito. Resistor na to. Tapos yung mga resistor dito guys na maliliit. E one error yan. Pag may problema yan or shorted ito. Itong ceramic niya. Pati ito, mag-iiwan yan. Yan, i-check nyo guys. Ganon din sa indoor. Pareho lang ng sit, sit up yan. Yan, okay. Yun lang guys. Sana may idea kayo yung ating mga tropa. Ah, bago pa lang. Hindi pa nila kabisado. Eh, share natin sa kanila guys. Yung kunti nating ulitin ko to ha. Yan. Ito mag-error lang to kasi wala tayong panmotor ng indoor. E three ang ilalabas nito. Pandarin natin. Mag-E three pero gagana na yung compressor natin. Yan. Andar na yan. Gumana na kanina eh. Wala kasi akong panmotor ng indoor. Kung normal naman yan guys. Standby yan, steady lang yung ilaw natin oh. Steady yan, yung ilaw na yan. Yan. Madili lang talaga siya. Pero okay na yan. Gumana na kanina eh. Yan natin. <clears throat> Yan. Nag-standby na oh. Oh. Mag-error lang ng E three to. Yan, gumana na yung compressor oh. Yan oh. Oh. Yan. Ayan, E three. Wala tayong panmotor. Pero okay na to. Okay na to guys. At sana may nakuha kayong idea guys sa ating mga ano, kunting repair natin na E one error. Kolin na three H P to guys. Yan, para sa mga baguhan lang naman ito. Kasi sa mga veterano dyan, mani-mani lang ito. Gaya ko guys, uh, nangangapa pa ako. Kasi bago lang din ako guys. Yan, share-share lang tayo.
May mga ano kayo, kunting yung mga veterans dyan, share share din kayo guys. Share nyo sa akin yung kahit kunting ano lang, dagdag kaalaman guys. Yan, madagdagan lang yung kunting kaalaman. Yan, okay na, masaya na. Yan, okay na to. At successful naman ang repair. Yan, okay. Sana may nakuhang idea yung ating mga tropa dyan guys, na mga bago. Uh, paano mag-check ng iwan, ng signal. Isa-isahin nyo lang yan guys. Tiyaga lang, ma madadali din yan. Okay? Salamat sa Diyos at ingat tayong lahat. Magandang gabi sa ating lahat, sa ating mga tropa. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, baka naman paki-subscribe ang aking channel guys. At uh, paki-ano na rin, paki-share sa, para updated kayo sa ating mga upload na videos. Marami pa tayong re-repair guys, oh. Ayan, meron pa dito. Ayan. Ito pa oh, re-repair natin, tingnan natin yan, i-check. May touchy pa tayo. Okay.